Hi guys! Alam niyo ba kung paano tanggalin to? So, kakatanggal ko lang siya. And tuturo ko sa inyo kung paano siya pag-iisahin. Kasi, um, dalawang ano siya, dalawang side, isang left and isang right. So, two curtains yung pwede natin ilagay dito. Pero, since ayaw ng tenant ng, um, two curtains and gusto niya isang curtain lang, ang gusto ng tenant ay isang curtain lang. So, pag-iisahin natin siya. Ito. And, dito. So, tatanggalin natin yung isang side. Itong side na to ang tatanggalin natin. Ito. Tanggalin natin siya. And, ang ititira natin ay itong side. Part na to ang tatanggalin natin muna, yung roof, para mailipat natin sa kabila. Yan. Ito, hindi mo siya basta-basta matatanggal. So, kailangan mo muna siyang i-open para mabuksan mo. Kasi itong side na to is very tight. I-remove muna natin yung side na to. So, I open this part para ma-remove natin yung mga ano niya. Ito, pangkawit sa hook. We have to remove all first. Actually, kung hindi ka sanay sa pagtanggal nito, you have an assistance. Call for an assistance na guy. Kasi nahirapan na akong tanggalin siya doon. Doon sa side na yun. So, and we are small in height. So, medyo mahirap pero carry lang. So, etong part na to, i-remove muna natin siya para mailipat natin tong string niya dun sa kabilang, kabilang side. So, remove natin to.
Okay. Ipit siya. So, ayan. Be careful lang sa part na to kasi um, mat matalas, sharp siya. So, be careful, baka masugatan kayo. So, ito. Ayan, natanggalan natin yung string. So, i-remove lang natin. Remove natin to. So, we need a screwdriver para ma-remove to kasi medyo tight. Ito guys, na-remove ko na siya. Hindi ko kasi siya maano. So, in-open up, in-open ko lang tong side na to para ma-remove ko tong part na to. At ngayon, itong string na to ay kakabit natin doon sa dito. Lalagay natin siya dito sa part na to. So, ito na nga guys, natanggal ko na siya. Eh, hindi ko siya ma-video kasi mahirap mag-video ng ano. So, ito ang ginawa ko is tinanggal ko to. Itong isang na to, ilipat ko dito yung ano, string niya. Then, yung mga string na nandun, um, tinanggal ko siya. So, dito natin siya ililipat sa kabila. Ayan. Ano natin itong iba.
Di ba pumasok tong isa? Kaloka. Hmm. Yan. Tapos, sasara lang natin tong part na to. Medyo matalas, so um, please be careful. Ayan. Ayan. Okay. Ito na nga siya, guys. So, nilipat ko dito yung string niya para mahaltak siya. So, demonstrate lang natin siya. Ayan, ito siya. So, ilalagay natin dito yung blackout dito sa side na to. Ayan. Tapos, pag hinaltak siya, pupunta siya dun. Ayan. Dahil tinanggal ko siya, ibabalik ko siya ulit doon. Yan. So, ayan na. Then, sasarado natin siya. Ayan. So, ito yung string. Tumaas siya. So, kailangan natin siyang, itong part na to ay kukuhanin natin at itataas natin siya dito sa part na to. At ito na nga guys, ay nailagay na natin siya dito. So, ilagay natin to. Tinaas lang natin siya. So, ito, lipat natin siya dito.
Kanina nandito siya. Ayan. Okay na siya. Thank you for watching!